Magandang araw sa inyo mga idol at God bless po sa lahat. Pasensya na po, medyo natagal na po tayo pag-upload ng video kasi uh, medyo busy po tayo. Uh, aking, aking video po ngayon tungkol po sa drill bit po mga idol, barena ba. Pakita ko sa inyo itong drill bit na to. Kasi ayaw po siyang mag-andar kahit nakapansak na po siya sa kuryente. So bago ko po simulan, sana po mag-subscribe po kayo sa aking channel at pakipindot na rin po ng ring notification bell para ma-update po kayo kung may bago ako. So ngayon, uh, uh, tanggalin natin. Baka may sira sa loob. Tapos kadalasang sira nito mga idol ay kanyang carbon brush or armature. Tingnan natin saan ba siya nag, bakit tayo siya umandar. Tapos uh, baka maliit lang po sira. Carbon brush na po. Ayan, tanggal po siya mga idol. Tanggal po natin. Tingnan natin ngayon kung okay pa ba ang kanyang, ito po ang kanyang, ayan na po mga idol, oh, carbon brush po siya. Maliit na po siya. Ayan oh. Nakikita nyo. Ito po, napakaikli na po. Tapos tanggalin natin yung isa. Tingnan natin. Ayan na mga idol, pinalitan na natin ng carbon brush. Ayan, nakikita nyo, medyo tumaas na po siya. Di, katulad kanina, nakapantay lang po dito. Ngayon, uh, testing natin to pag kabit. Ayan, kabit natin. Ayan. Uh, kabit na natin.
Ganun lang po ang pagkabit mga idol. Uh, uh, napakadali lang po. Balik natin ang cover niya mga idol para matest natin kung uh, umaandar na ba. Special tools niya para ang ginagamit dito. Uh, Star Pro po siya mga idol. Testing natin mga idol. Ayan, nakapansak na po siya. Ayan. Umandar na po siya mga idol. Ah, napakadali pong uh, ayusin itong barin, uh, drill bit na to. Uh, kadalasan pong sira nito mga idol ay kanyang carbon brush po siya. Tapos ganun lang po ang gawin nyo sa ginawa ko kanina sa pagtanggal po. Napakadali po siya po mga idol.
Okay na po mga idol, sana po mag-subscribe po kayo sa aking channel at God bless po sa lahat.